Pwede pa ba mabuntis ang edad 40 pataas? Ang kasagutan, oo, pwede pang mabuntis ang edad 40 pataas. Ano ba yung chances? Delikado ba? Nung araw kasi, bihira ang nagbubuntis kapag 40s kasi mas maaga silang nag-aasawa. Pero napansin nila, nitong mag 1990, year 2000, 2010, lalo na ngayon, 2020, mas marami na yung nagpupunta sa kanilang mga OBGYN kasi buntis sila at age 40. Kasi inuna nila yung career nila, yung trabaho nila, para ready sila pag nagpamilya. May naipon na silang pera, maganda na yung trabaho na. So yan yung mga benepisyo naman ng paghahantay ng edad 40 bago kayo magbuntis o bago magsimula ang inyong pamilya. Eh ang tanong lagi sa akin, may chance pa bang mabuntis? Alam nyo po, nung 20 years old tayo, may 25% tayong mabuntis sa first month na nagtatry ang mag-asawa. At after a year, 96% mabubuntis yan. Basta walang family planning na nangyari. So, pag edad 30, per cycle mo o sa pagitan ng regla mo, may 20% kang pwedeng mabuntis at in a year hanggang 86%. Pero pag nag-edad 40 ka na, per cycle mo, 5% ang chance. So may chance pa, 5% ang chance na mabuntis. At per year, may 40% chance ka na mabuntis, magpapatulong ka lang sa iyong OBGYN. Pag 50s, mahirap na talaga. Talagang mga in vitro fertilization na yan. Eh, ang next tanong mo, madami pa kaya akong itlog pag edad ko ng 40? Nung pinanganak kasi tayo, nagsimula sa 1 million yung eggs natin. Tapos, unti-unting nawawala yan. At 30 years old, 100,000 pa ang natitira nating eggs. At pagdating ng 40 years old, 20,000 na lamang ang natitira nating itlog. So, paano natin malalaman kung marami pang eggs available? Meron pong blood test, ang tawag dyan, AMH, Anti-Mullerian Hormone. So, makikita mo dun sa blood test, pag mababa ang resulta, konti na lang yung reserbang itlog mo sa iyong ovaryo. So, may test naman. Eh, ang next mong tanong, maganda kaya yung kalidad ng itlog na meron pa ako? Siyempre, edad 40 na. Lahat naman po kasi ng babae, may percentage na Yung itlog nila ay pwedeng mag-abnormal. So, pag edad 25, 75% naman normal pa ang eggs. So, may 25% na baka hindi normal yung eggs. At 35 years old, 66% pa ang normal eggs mo. At at 40 years old, 20 to 40% pa ang normal eggs mo. Meron naman kasing test eh, yung tinatawag na gene testing para sa trisomy 21 o yung tinatawag natin na Down syndrome. Yung meron din tayo, sino naman ang doktor na tutulong sa atin? Kasi maraming lumalapit sa akin dyan. Una sa lahat, kailangan natin ng ating OBGYN. Siya yung magbabantay sa atin. Siya yung magsasabi, oh, kailangan mo nang umuwi ng bahay kasi ovulation mo ngayon. At kailangan din, hindi lang si misis ang chinecheck, pati yung lalaki. So, kailangan din natin ng urologist. Sabay sila. At pag 6 months ka na na hindi pa nabubuntis sa natural na pagsubok, meron tayong tinatawag na reproductive endocrinologist. Ito ay isang OBGYN doctor. So sila talaga yung mga nag-aalaga sa mga couples na hindi mabuntis sa loob ng 6 months to 1 year. At ang mga test na hinihingi nila, pwedeng ultrasound o x-ray ng bahay bata at saka ng ovaryo. Merong mga blood test, yun nga yung hormones na sinasabi ko para ilan pa yung available na itlog. At sa lalaki naman, merong mga tinatawag na semen test. Tsaka alam nyo, nakikita na sa ultrasound, pag mag-ovulate ka na, so punta ka na dun sa iyong doktora para sabihin niya, okay, kailangan nang umuwi, kailangan na kayo magbakasyon, kailangan niyo nang mag-try. Eh, kailan ba ang fertile days ng babae? Iba-iba, napaka-importante ang paggawa ng kalendaryo. So, hindi lang isang buwan ang ikakalendaryo nyo. So, kung pwede, 6 months nagkakalendaryo na kayo. Tapos, dadalhin mo yan sa iyong OBGYN. Halimbawa, ito example lang ng 28-day cycle. So, ibig sabihin, 28 days ang pagitan ng dalawang regla niya. 6 days fertile, mag-ovulate ang babae. 3 days bago ng ovulation, sa araw ng ovulation, at 2 days after, kasi makakahabol pa yung sperm na pumunta dun sa egg at mag-meet pa sila. So, napaka-importante nitong window period. So, dyan ka kailangan binabantayan ng iyong OBGYN. So, kailangan, kung talagang gusto mong mag-baby, nandyan ang iyong OBGYN para i-guide kayo. Tapos may mga tips ako mamaya para mabuntis kayo.
Ang next tanong ninyo, paano ba? Pwede bang mag-miscarriage o mag-stillbirth? Actually, at age 40, meron pong nakukunan. Pero, paano kung nakunan ka na dati ng isang beses? Actually, talaga naman may percentage na nakukunan tayo. Nung bata-bata tayo, mga 16%, ng 30 years and younger, talaga naman may isang beses na pwedeng makunan, 16% yung chance nun. Pero, hindi ibig sabihin nakunan ka nun, baka makukunan ka ulit. Hindi naman, basta nandiyan ka sa iyong OBGYN. Pero kapag dalawa o higit pa na sunod-sunod kang nakukunan, sabihin mo agad sa iyong OBGYN kasi merong mga sakit sa mga kababaihan, yung tinatawag na APAS, may gamot na yon. So wag nating hintayin na mangyari yon. Ano pa yung mga risk sa kababaihan? So nakunan, nag-stillbirth, yan po. Ectopic pregnancy, sa iba tumubo yung bata, hindi dun sa bahay bata. So 4 to 8% increase ang risk kapag 40 years old and above ka. Pwede ka ring ma-high blood, ma-diabetes, at nakita nila pag 40 years old and above, usually nasa-cesarean section na sila kasi mas hirap na silang umire. So may chance na ma-cesarean kayo, mga 50% <laughs> chance nagse-cesarean. Tapos nagkakaroon ng bleeding dahil problema dun sa mga placenta. So ito yung mga risk na binabantayan. Tapos syempre ang tanong ninyo, paano naman kung baka magkaroon ng Down syndrome yung aking baby o yung tinatawag natin na disabled babies? Ano ba yung chances nito? Actually, kahit 20 years old tayo, posible naman magkaroon ng Down syndrome. Pero syempre, pag edad mo ng 35, 1 in 250 na to. Yung other genetic problems, ito yung mga cardiovascular problems. So, problema sa puso ng bata, yung mga may congenital heart disease. So, lumalaki din, 1 in 192. So, pag 40 years old ka na, 1 in 100, pwedeng magkaroon ng Down syndrome yung anak. May gene testing naman. At saka yung iba pang problema, 1 in 66. So, yun po. Yun lang kung bakit mas gusto natin, mas bata nagkakaroon. Pagdating sa miscarriage, sabi ko nga nakukunan 10% kapag 20 years old kayo, 25% pag 30 years old, pag 40s, mga 50% nagkakaroon ng miscarriage. Tapos masi-C-section ka na nga. At nakita nila pag mas older yung mom, mas yung babies nila mas malalaki. So, medyo lumaki, mas matured tignan. Nagkakaroon ng diabetes, ng high blood na because of age. Tapos yung bleeding kasi nagkaroon ng problema sa inunan. So, merong mga placenta previa. Kaya kailangan merong nakahandang blood donation.
Pero hindi dahil 40s, hindi na kayo pwedeng manganak. Pwede pa pong manganak ng isang healthy baby, babantayan lang mabuti. Una sa lahat, magpi-prenatal check-up. Pagbalak nyo na, sabi ko nga, 6 months before, 1 year before, punta na sa inyong OBGYN. So, meron tayong mga counseling. Ano yung mga gagawin? Pag sinabing araw ng balik, wag na wag kayong a-absent kasi kailangan kayong makita ng inyong OBGYN. Pagdating naman sa prenatal vitamins, kailan uumpisahan? Ideally, 3 months before kayo magbuntis, umiinom na kayo ng prenatal vitamins nyo. Kailangan may folic acid yan kasi para sa brain at spine ng inyong baby, para walang mga problema dun sa inyong sanggol. Ang tanong nyo, kung nakapanganak na ako? Well, thank you. Hanggang kailan ang multivitamins? Hanggang nagbe-breastfeeding kayo. Kasi yung milk nyo lang ang tanging source ng nutrisyon ng pinadedede nyong sanggol. So, pwede nyo inumin yung mga multivitamins nyo before hanggang nagbe-breastfeeding. Gagamutin kung meron ng mga underlying na sakit. Syempre, umidad ka na, baka tumataas na yung sugar mo, tumataas na yung blood pressure mo, medyo tumataba ka na din, so ipapa-exercise ka. Lahat yan, kailangan binabantayan ng iyong OBGYN. Pagdating sa pagkain, syempre, balanced diet ang gusto natin. So, tamang timbang, mamaya na yon, pero kailangan may prutas ka, iwas sa pagtitibi, may gulay ka, antioxidants, ang source of protein mo, kailangan sapat din kasi kailangan yan sa muscles. So, ano ba yung mga kailangan mo? Omega-3 fatty acid para sa utak, galing yan sa isda, sa nuts, folic acid, berdeng gulay. So, dito lahat ng berdeng dahon ng gulay kailangan mo kasi plus iron yan. Beans, nuts, kailangan din yan. Ito yung mas madalas mong kainin. Pag iron naman, kailangan mo ng itlog, manok, berdeng dahon. Ano bang isda ang pwede? Siyempre, sasabihin natin, nako, mahal ang salmon. Pwede po ang dilis, sardinas, hito, dapa, salmon, tuna de lata, tilapia. Yan po yung mga pwede. Huwag po yung masyadong malalaking isda. Huwag muna kasi may mercury yon. Tapos, mag-ehersisyo. Ano ang mga pwedeng ehersisyo? Paglalakad, swimming, hindi naman tayo lahat ay may swimming pool. Pero pwede po yung mga pilates o kaya yung yoga na pangbuntis. Kasi bakit? Para mas makatulog ka sa gabi. Hindi ka tataba. Kasi sabi, nako kasi nagbuntis ako eh, kailangan ko kumain for 2 Eh, sumobra ka naman ng taba. Nako, ngayon ho gusto nila right lang, tama lang ang timbang ng nanay at saka ng baby. Tsaka mas hindi ka magbabackache kasi masakit din sa balakang kapag buntis. Mas maantukin kapag buntis, yes, totoo yan. So kung pwede, pilitin mong matulog para mas rested ka. Kasi nakakapagod din ang bigat-bigat ng <laughs> lagi mong bitbit. Pag sinabing balik, kasi may mga test na pwedeng gawin, ultrasound at iba pa yung gene testing nga sinasabi ko, sinasabay din yon. Blood test, kailangan din mga urinalysis, baka naman may UTI ka na. So susundin natin yung ating OBGYN. Siyempre, iwas sa sigarilyo, alak, bawal na bawal yan sa sanggol sa loob. Eh, pwede ba akong magkape? Ah, wag na ho munang magkape. Kasi ang problema sa kape, pumupunta hanggang sa baby. So, affected yung baby, hindi niya ma-digest yung kape. So, mahihirapan yung ating baby. So, better pati kape o yung mga may caffeine, iwas na rin muna. At saka tamang timbang lang kasi tandaan nga natin, nagda-diabetes at high blood na tayo. At saka para maiwasan natin yung macrosomia, yung lumalaki yung ating mga babies. Eh sabihin mo, kaya ko pa bang manganak ng normal delivery? Actually, mahirap. Sabi ko nga, mas malaki ang chances na masi-CS ka, 50%. Pero kung talagang gusto mo naman, talagang tamang timbang kayo pareho, pwede mong sabihin sa OBGYN nyo, di pag-usapan ninyo kung talagang kakayanin pa. So sabi ko nga, at age 40, yes, kaya mo pang manganak ng isang healthy baby kasi ready-ready ka na mag-family. Maraming salamat po.